Hinugasan lang natin yan, tas hiwa-hiwain, lagyan lang natin ng salt, tapos itong ating pepper, tapos itong ating tubig. So yung tubig ay dagdagan natin hanggang sa lumagpas ng kaunti dyan sa ating mga buto-buto. Ayan. Pwede na nating isalang, tapos takpan natin hanggang sa kumulo ito. So ilagay na natin dito sa kumukulong buto-buto itong ating gabi at itong ating sibuyas. Dalawang beef cubes pala ang inilagay ko dyan para mas malasang malasa pagdating dito sa ating sabaw. Nilagyan ko na ito ng kumukulo pang tubig. Tiningnan ko lang kung mas malambot. Nalalaglag na sa buto. Takpan lang at pakuluan. Ilagay na itong ating saging. Halu-haluin. More paminta. Oyster sauce. Opo, pag po nilaga talagang naglalagay po ako ng oyster sauce. Dinagdagan ko pa ito ng tubig, repolyo at itong ating pechay. Pakuluan lang natin yan hanggang sa mag half cook or fully cook kung gusto nyo. At kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. O diba? Ang sarap-sarap lang. Bye-bye!